Ayan na ang ating finished product. Oh, diba? Ang ganda. Oh. Mas marami nang malalagay. Mas kitang-kita siya, diba? May yung pagpipilian ng mga customer, kitang-kita nila. Guys, so ngayon, gagawin ko yung ah, tawag doon, lagayan ng shampoo. So, try kong mag-D I Y kung kakayanin. So, ito ang aking gagamitin. Dito, siguro makakatatlong layer na ako. Tapos dito, tat-, tatlong layer din. Tatry ko lang din siya, uh, D I Y lang. Naisip ko lang. Ayan, samahan niyo akong gumawa. Bali, first time ko to. Sukatin natin. So, nasa loob na. Ano? Ano na? Ay, may tubig! Oh! Ay, shit! Sukatin natin siya para kunwari totoong totoo. So, sukat na is six. So, maggagawa ako every two inches. Every two inches ang lining. Ayan. So, dito, dalawa. Every two inches. Sukatin lang natin ito. Para medyo okay na. Mahal kasi yung three hundred. Dahil kung paglalagyan mo lang kasi siya ng shampoo, isipin mo magkano ang ilang shampoo ang kailangan mong ibenta para mabuo mo yung three hundred na yun. So, pag hindi pa, pag hindi ka pa masyadong, hindi pa malakas masyado yung tindahan mo, mahirap na mag, ano yun, bubuo ka ng, bibili ka ng ganun. So, mamumuhunan ka. Kaya ito try ko siya. Matagal ko na itong gustong gawin, kaya lang hindi ko magawa. Minsan kasi ang daming ginagawa, minsan nakakatamad na. So, yan. Sana maging successful itong gagawin ko. Pag ito naging successful na ako, baka sa lahat ng paninda ko, baka puro ganito na yung gawin ko. Liver! Ah! So, ayan, nalagyan na natin siya ng lining. Hindi lang halata. Pero kasi ako lang naman ang kailangan makakita nila. Tapos ito, gugupitin natin siya every two minutes, every two inches din. Kasi ito yung gagamitin natin na pang, ito din yung gagamitin ko pang, pang cover. Or pangpatangkad niya. So, ganyan. Every two inches din. Ito yung pampatangkad kasi natin. So, pag nakagawa ako nito ng madami, kukuha lang ako ng isa para pang sample sa lahat. Yun na yung gagamitin ko para hindi na ako magsusukat palagi. So, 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 so. Puro ako so. Ayan siya. Ayan. Tcharan! Ito na ang ating finished product. Ang ganda, di ba? Oh! D I Y lang yan. Thank you, Snappy Jelly Box. Ano yan?
So, yan. Meron tayong ginawa ko na siya. Kailangan dito pala, ang gagamitin mo is yung glue stick. Kasi mas madali siyang didikit yung mga karton. Mas hindi, hindi ka mahirapan. So, ito kasi tinape ko lang siya. Tapos, gumamit ako ng Mighty Bond. Pansamantala lang. Pag nakabili na ako ng, uh, ng glue stick, yun yung gagamitin ko. Tapos, ikakat ko lang siya dito sa gilid. Para ang style niya ay makikita pa rin. Ganon. So, ito na yung kanyang finished product. Next, maglaline ako ng susunod. Balak ko pa, dudugtungan siya dito sa kabila. Yan. Ay! So, ganyan. Magkakat lang ako ng konti dito. Ganito yung style kasi niya. <clears throat> Halimbawa, itong, ito yung gusto ko ilagay. Ganyan. O, diba? Tapos, next naman dito. Oh. Tupi natin konti. Oh, diba? So, ang ilalagay ko kasi dito ay keratin and cream silk. Itong keratin at cream silk. Yan. So, ito siya sa may baba. Taray! Next. Siyempre, mapupuno yan. Ganyan. Di ba kitang-kita naman pala siya eh. Tapos, next dito. Ito, kailangan kong bawasan pala to. Babawasan ko siya para, para makikita ito. Masyado siya mababa kasi. Ay, hindi. Kailangan ko siyang dagdagan ng isa pa palang karton sa loob. Para medyo nakata-, nakaangat siyang ganyan. Pero kung keratin naman lalagay mo sa taas, pwede naman. Ayan siya, di ba? <clears throat> So, yun. Try natin ng marami. Uy, ang ganda niya. Ang lakas ng dating. Ayan siya. Wala, madilim kasi. Nakaharang ba? Ayan siya. Saan ba iba kasing mga shampoo? Yan. Dito siya. Tapos dito sa taas. Oo. Taray! Diba? Babawasan ko tong nasa dulo. Ito. Para, or dadagdagan ko siya ng karton dito para tumaas pa siya ng kaunti. So, nagbago yung isip ko. Gagawa na lang ko ulit ng para sa keratin. Dito na, ito dito ko na lang ilalagay. So, paglalagyan ko siya ng mga juices. Condiments muna sana. Ay, mga ano. Kaya lang naisip ko kasya siya dito eh. Ganyan. Ganyan. Diba? Marami rin kasi mga juice. Tsaka hindi siya masyado nakikita doon. Kaya balak ko siya dito ilagay. So, yan. Yan. Siyempre.
Konti lang din kasi yung ini-stock ko nito ng mga ano, pati yung mga sinigang mix, konti lang din kasi yung inaano ko noon, ini-stock. Ayan na ang ating finished product. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, mas marami nang malalagay. Mas kitang-kita siya, di ba? May yung pagpipilian ng mga customer, kitang-kita nila.